Kung di ko lang iniisip na kumakasuhan ako ng awol, kanina pa ako wala dito, kanina pa ako wala rito. Talagang hayop yan! Hayop talaga!
Gary,
Sir!
what are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir, baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Gary, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Gary.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you! That's an order!
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy!
Uy!
Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Lumabas kayo dito! Wala kayong pakialam!
Buddy! Sandali!
Teka!
Buddy!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Ah! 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 Tol! Tol!
Yan, buddy! Ako!
Tama na! Awat na!
Uy! Buddy! Opisyal yan, buddy!
Ito!
Opisyal yan, buddy!
Ah!
Buddy!
Tigilan niyo yan! Ah! Nasisirahan na ng bait yan! Pare! Paikot na! Iko-court martial kita!
Tama na, buddy! Aray ko!
Nadisgrasya mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo, pero...
Sundalo ka!
Sundalo ko?
Oo!
Buddy! Opisyal natin yan, buddy!
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga!
Ah.
Umabot na tayo!
Walang iya ka! Walang iya ka! Baba mo nga ako!
Pare, tignan mo naman ang ginawa mo sa kotse ko.
Eh, dati na yan eh.
Ang hirap mo naman kontakin, tol. Akala ko hindi ka na darating.
Hindi nga lang ako natatakot kay Mojica eh. Kakalas na ako sa grupo.
Ayan ka na naman, tol. Bakit na naman? Umandar na naman ba yung daga mo sa dibdib? Gusto mo bulabugin natin, ha? Hmm?
Makinig kayo mabuti. Ito ang pintuan ng bangko. Kailangan ng kotse ilagay sa harapan ng kalsada. Dito, para madali tayong umexit. Ito, tandaan niyo ito. Maliit ang kalsadang ito. Pag may humarang na kotse, sa harap o sa likod, upakan mo kagad. Maliwanag. O yung dating gawin natin, ha? Pagbabang pagbaba natin. Sa akin ang security guard.
Dapat pala, show force ang kailangan natin para matakot ng husto ang mga tao sa loob ng bangko.
Oo. Sa banda rito, may pangalawang bangko. Ganun-ganun din ang gagawin natin. Tulad sa una. Tuloy tayo sa pangatlo. Tiyak na matataranta mga pulis.
Walang kaduda-duda yon. Dati naman tayo mga pulis, ha. Alam natin mga kalidad nila.
Hmm. Ayos na ba mga barel?
Ayos na, Mojica.
Malinis na yan.
Hi, Joselito.
Good morning ho, ma'am.
Good morning. Joselito, parati mo na lang hinahawakan yung shotgun mo. Pumuputok ba yan? <laughs>
Sir, pakiayos na lang yung parada nyo. Doon na lang ho.
Huwag kang kikilos. Huwag kang gagawa ng masama. Huwag kang magpapahalata. Kung hindi, tapos ka na.